O, paano ka naglalakad? Oh. Oh, break. Ah. Ay, oh my God. Somebody is special here. Come here, come here, come here. Okay. Oh, c- c- come here, come here. What's your name? What's your name? I, I wanna sit here. What's your name?
April po, sir.
April. Hulaan ko, marunong ako magbasa ng isip ng tao. Ang birthday mo, April.
Opo.
Okay. Ano birthday?
<laughs> April eight po.
April eight.
Nine.
Ang birthday ko, April ten. Magkasunod tayo ng birthday. Oo. Anong nangyari sa'yo?
Inborn po, sir.
Inborn.
Pagpanganak po.
So, wala yung isang leg. Wala. Ito lang yung, ito lang yung limb mo.
Wala po, sir. Opo.
Uh, how does it feel to be there? To be in this roller skate?
Good, sir.
Anong pakiramdam mo growing up in this condition?
Masaya naman, sir.
Masaya. And you feel complete.
Sir.
Ngayon, pang ilang take mo na to?
First time, sir. First.
First time. This is gonna be your last.
Yes. Yes, sir.
Anong school mo?
Romblon State University po. Sa Romblon po.
Ah, Romblon din. So schoolmate mo si Aya.
Opo.
Alright. O, ba't ka nandito sa Laguna?
Nandito kasi yung pamilya ko, sir. Mga kapatid, nagtatrabaho po, sir.
Andito sila.
Opo.
Okay. Tapos, anong ginagawa mo sa buhay ngayon?
Nandun, nagre-review, sir.
O, after mo mag-review, anong pinagkakakitaan mo?
Doon sa amin, sir, yung balot. Nabib ah, ng skateboard, sir.
Nagtitinda ka ng balot. O, sige, nandito yung balot mo.
Opo.
Nagtitinda ka ng balot.
Opo.
Paano ka sumisigaw ng balot?
Balot.
Gano'n. Tapos maraming bumibili. Yun ang trabaho mo sa Romblon.
Marami, sir.
Okay? O, di ba? Ang ganda naman ng skateboard mo, oh. Okay ba to? Okay ka, no? O. Ngayon, Richard, Sir Richard, ano natin pagkatapos ng exam? Kung kailangan mo ng staff ko, ako bahala dito.
Salamat, sir.
Oo, para may trabaho siya.
Thank you, sir.
O, anong kaya mong gawin? Marunong ka mag-encode.
Kunti lang, sir.
Konti lang.
<laughs> Ah.
Damihan mo, ha? Ah, okay tayo?
Okay po. Yes, sir.
Kumusta exam mo? Kumusta performance nito? Sinong R A nito? Nakakapasok ang regular. So, paano ka umaakyat? Umaakyat ka is talagang ganon.
Opo.
Oh, ayos, no? O, kita nyo, re-reklamo kayo? Nagre-reklamo kayo, wala kayong bagong sapatos? Sige, magreklamo ka ngayon sa harapan niya.
<laughs>
Oh, nagre-reklamo kang mataas yung fourth floor? Oh, sige, magreklamo ka ngayon. Anong trabaho ang ginagawa mo sa Romblon?
Nag, nag-uuling po, log, kopra, nagkuhan ng lambat po.
Okay, nangingisda.
Opo.
Marunong kang lumangoy.
Marunong naman po.
Marunong. Richard, a favor, absorb natin. Absorb natin siya for work. Sige, ayos, April.
Salamat po, sir.
April, ha? Hindi kita makakalimutan sa birthday mo, ha? Sa birthday niya, may please pakibilhan ng cake for me.
<laughs>
Ha? Para ano, April eight.
Salamat po, sir.
O, tapos ito, ano naman to? Anong plano nito? Ito yung ano mo.
Yung break.
Yan yung paa mo. Break!
Opo, sir.
Ah, ito ang break. Sige nga, tasampulan mo nga kami.
<laughs>
O, sige, sige. O, paano ka naglalakad? O. Oh, break. Ah, <laughs> grabe naman ang inspirasyon nito mga to. O, tapos paano ka uupo dyan? Ililift niya yung sarili niya. Ayun. Oh, di ba?